Nagpasya siyang bumangon muli. Marahil alam mo kung ano yon, tingnan ang iyong buhay at makita ang mga guho, sirang pangarap, sirang relasyon, kupas na pananampalataya. At marahil ay iniisip mo, wala nang lunas. Ngunit doon madalas magsimula ang Diyos. Hindi siya nagpapalit ng tao, sila ay kanyang binabago. Naalala ko ang isang araw, pagkatapos ng isang pangangaral, isang binata ang lumapit sa akin. Nanginginig siya. Sinabi niya na niloko niya ang maraming tao, na lumayo siya sa lahat ng matuwid, at wala na siyang nakikitang dahilan para mabuhay. Tiningnan ko siya at nakita ang buong Israel sa mukha na yon. At sinabi ko ang isang bagay na inuulit ko ngayon sa nakikinig sa akin, hangga't may hininga, may pangako. Umiyak siya, lumuhod, at doon, nang walang palabas, isang bagong kwento ang isinilang. Ganoon ang ginagawa ng Diyos, hindi siya nagpapalit ng tao, ipinapabago niya sila. Ngunit may isang detalye na kakaunti ang nakakapansin, ang pagpapanumbalik ay dumarating pagkatapos ng katotohanan. Hindi muling itinatayo ng Diyos ang mga kasinungalingan. At iyon ang dahilan kung bakit, kahit na nagsasalita ako tungkol sa pag-asa, ang aking mga salita ay nananatiling matalim. Ang parehong Diyos na nangangako na magbangon ay humihingi ng pagsisisi. Ang parehong pag-ibig na tumatanggap ay humaharap din. At iyan ang sinusubukan kalimutan ng modernong mundo, gusto nila ang kaaliwan ng walang komprontasyon, ang pagpapala ng walang pagbabago. Ngunit ang tunay na pag-asa ay namumulaklak lamang sa malinis na lupa. Kinailangan ko ring masira upang maunawaan ito. Pagkatapos ng napakaraming talumpati, mayroong isang panahon ng katahimikan. Walang tumawag sa akin, walang nakinig sa akin. Bumalik ako sa paglalakad ng mag-isa sa mga bukid, nararamdaman ang parehong kalungkutan tulad noong nagsimula ang lahat. Doon, sa katahimikan, napagtanto ko, minsan nananahimik ang Diyos upang tingnan kung natutunan natin siyang pakinggan sa labas ng ingay. At sa kawalang laman na iyon nagsimulang isilang ang kapayapaan. Ang kanyang katahimikan ay hindi pagtanggi, ito ay pagkahinog. Ilang beses mo na ring naramdaman ang pareho. Nagdarasal, naghahanap ng mga sagot, at ang natatanggap mo lang ay isang mabigat na katahimikan. Ang kagustuhan ay ang sumuko. Ngunit masisiguro ko sa iyo, ang katahimikan ng Diyos ay isang wika. Para bang sinasabi niya, nandito pa rin ako, ngunit ngayon ikaw ang kailangang maghanap sa akin. Ang pananampalataya, pagkatapos ng lahat, ay hindi ang kawalan ng pagdududa, ito ay ang desisyon na patuloy na maniwala kahit walang katiyakan. At ang pinakakahanga-hanga ay, kapag muling nagsalita ang Diyos, hindi lamang niya inaayos ang